Kahapon nagpunta ang Pangulo sa San Francisco High School sa Quezon City para personal na makita ang pinsalang dulot ng sunog sa lumang gusali. Agad niyang inatasan ang mga ahensya na simulan ang pagpapatayo ng mga mas ligtas at mas maayos na silid-aralan. Layunin nitong matiyak na hindi maaantala ang pag-aaral ng mga bata at mabigyan sila ng mas maayos na kapaligiran. Kasabay nito, inilunsad ng DepEd at D O H sa Esteban Abada Elementary School ang PhilHealth Konsulta registration. Mahigit four hundred individuals ang nabigyan ng libreng konsultasyon, laboratory tests at gamot. Kasama ang one hundred fifty-two students, one hundred twenty-three teachers, fifty-six non-teaching staff at eighty-four parents. Sa konsulta, simpleng rehistro lang ang kailangan para makakuha ng libreng serbisyong medikal. Isa itong hakbang para masiguro na ang kalusugan ng mga bata at guro ay hindi magiging sagabal sa kanilang pag-aaral. Samantala, sa kanyang pagbisita sa Flora A. Ylagan High School, binigyan diin ng Pangulo na hindi dapat hadlang ang kawalan ng internet sa pag-aaral ng kabataan. Nakipag-ugnayan ang Pangulo sa mga estudyante mula sa ilang malalayong paaralan sa pamamagitan ng Zoom. Kabilang dito ang mga mag-aaral mula sa Chanarian Elementary School sa Basco, Batanes, Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan, Kaigdal Elementary School sa Unisan, Quezon, Duyay Elementary School sa Baoc, Marinduque, Lipata Integrated School sa Caramoan, Camarines Sur, Salamanca National High School sa Ginatilan, Cebu, Tigbauan Integrated School sa Maasin City, Nalil Elementary School sa Bongao, Tawi-Tawi, Dalingap Elementary School sa Clarin, Misamis Occidental, Bay-ay National High School sa Ajuy, Iloilo, Malungon Elementary School sa Makilala, North Cotabato, Kabawa Elementary School sa Dapa, Surigao del Norte, Tanglangan National High School sa Calanasan, Apayao. Ang pakikipag-usap na ito ay patunay na pagtutok ng pamahalaan at ng Pangulo na kahit ang mga nasa malalayong lugar ay may pagkakataong makamit ang dekalidad na edukasyon gamit ang teknolohiya. Tinitiyak po ng administrasyon na walang batang maiiwan sa pag-unlad ng edukasyon. Sa tulong ng Bayanihan SIM, satellite internet at iba pang inisyatiba ng DepEd at D I C T, unti-unting naisasakatuparan ang pangarap na maabot ng teknolohiya ang bawat sulok ng bansa.